Kung sa Cebu City tol ay may Jeffrey Diaz alias Jaguar at sa Leyte ay may Kerwin Espinosa alias Batman. Sa Bohol naman ay may Rowen Secretaria alias Yawa. Nako, pangalan pa lang ay mapapamura ka na talaga sa taong ito. Sinasabing kahintulad siya ni Jaguar sa taktikang mag-alabayani o Robin Hood upang makuha niya ang loob ng mga tao sa kanyang nasasakupan. Rowen Torrefiel Secretaria o mas kilala sa tawag na alyas Yawa o sa Tagalog alyas Demonyo ay naging bantog sa Bohol bilang isa sa mga pinakamalalaking drug lord sa rehiyon at itinuturing na pinakabatang drug lord sa Bohol. Ang kanyang pagkatao bilang Secretaria ay unang nadiskubre nang ituro siya ng ilang mga tulak na naaresto sa kanyang mga teritoryo, lalo na sa mga lugar ng Ermita at Pasil sa syudad ng Cebu. Hindi nagtagal, naging tanyag na si Secretaria sa hanay ng mga alagad ng batas. Siya ay itinala bilang third most wanted sa Cebu City, kung saan siya ay kasabay na ng iba pang kilalang kriminal gaya ni alias Jaguar. Dahil sa pagiging mainit ng kanyang pangalan sa mga pulis sa Cebu, nagdesisyon si Secretaria na magtago sa Bohol. Dito siya pansamantalang nanirahan kasama ang kanyang tiyahin na si Consorcia Reyes Secretaria na mas kilala bilang alias Siyang. Sa paggubli sa maliit na isla, hindi nagpatinag si Secretaria at dito niya ipinagpatuloy ang kanyang ilegal na negosyo. Dahan-dahan itong lumago at sa kanyang pag-angat, nabuo ang kanyang bagong alias bilang alyas Yawa. Inabot pa ng ilang panahon bago natukoy ng mga otoridad na iisa lang pala si alyas Yawa at Secretaria. Ang lokasyon ng isla na anim na kilometro lamang ang layo sa Olango Island na sakop ng Cebu ay nagbigay daan para kay Yawa na magbiyahe at maghatid ng ilegal na kargamento. Gumagamit siya ng mga ordinaryong mukhang bangka na pangmangingisda, ngunit sa likod nito may mga nakatagong kontrabando. Sa hindi matagalang panahon, si alyas Yawa ay naging isang high-value target dahil sa kanyang malawakang operasyon sa ilegal na droga. Tinatayang limang kilo ng droga ang kanyang naibebenta sa isang linggo na may kabuuang halaga na fifty-nine million pesos. Ang kanyang diskarte sa negosyo sa isla ay mala Robin Hood. Tumutulong siya sa mga tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal para sa mga gastusin tulad ng burol, ospital at iba pang pangangailangan. Dahil sa kanyang ginagawang ito, maraming residente ng isla ang kumikiling sa kanya at umaasa sa kanyang tulong. Isa sa mga konkretong tulong na naibigay ni Yawa ay ang mga makina ng bangka para sa mga residenteng mangingisda dahil malayo ang isla sa mainland ng Getafe, Bohol, lalo na't halos wala ang presensya ng pamahalaan sa isla. Mahirap para sa mga residente na maabot ang mga serbisyo ng gobyerno. Dala ng sitwasyong ito, mas lalong lumakas at lumawak ang operasyon ni Yawa sa ilegal na droga. Sa suporta na natanggap ni Yawa mula sa mga residente, nagtagal siya ng maraming taon na hindi nahuhuli o napapansin ng mga otoridad.
Hindi naglaon, siya ang naging pangunahing supplier ng droga sa buong probinsya ng Bohol at sa ilang bahagi ng Cebu at Lapu-Lapu City. Pero noong May twenty-eight, nauwi sa wala ang swerte ni Yawa matapos makuha ng pulisya mula sa Cebu ang impormasyon na uuwi siya sa Banacon para sa fiesta. Noong madaling araw ng May twenty-eight, twenty sixteen, ang kanyang hideout ay sinalakay ng apat na Joint Forces Team, isang hakbang na nagpapakita na sa kabila ng kanyang kapangyarihan at koneksyon, hindi siya ligtas sa mga mata ng batas. Ang pagsalakay sa hideout ni alyas Yawa ay pinangunahan ni Senior Inspector Hendrix Bangcoleta ng Regional Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group sa Central Visayas. Kasama niya ang mga miyembro mula sa Cebu Provincial Police Office, Regional Public Safety Battalion at ang Intelligence Branch ng Bohol Provincial Police Office. Ang koponan na pinamumunuan ni Bangcoleta ay may hawak na arrest warrant para kay Yawa na inisyu ng Regional Trial Court Branch fifty-two ni Judge Ermazita Masamayor mula sa Talibon, Bohol dahil sa paglabag ni Yawa sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang kanilang misyon ay talagang mapanganib. Alam nila na si Yawa at ang kanyang mga kasamahan ay may hawak na mga matataas na kalibre ng armas. Dahil dito, full force ang paghahanda ng mga pulis at may dalang dobleng ingat sa kanilang operasyon. At ito na, alas kwatro ng umaga, dahan-dahang nilapitan ng mga pulis ang hideout ni Yawa habang siya ay abala sa isang pagpupulong kasama ang kanyang mga tauhan sa kanilang conference room. Subalit hindi ito nagtagal at agad na nagumpisa ang mainit na engkwentro. Nang makita ng mga pulis si Yawa, agad itong nanlaban gamit ang kanyang K G nine assault pistol. Bagamat sinubukan ng mga pulis na pasukuin si Yawa, pinili nitong lumaban kaya't nagpatuloy ang intense na palitan ng putok sa pagitan ng mga pulis at nila Yawa. Matapos ang mainit na palitan ng putok, natagpuan ng mga alagad ng batas ang katawan ni Yawa kasama ang kanyang dalawang bodyguard na pawang sugatan at wala ng buhay. Habang ang ilang sugatang kasamahan ni Yawa ay dinala sa ospital para sa agarang paggamot. Ang kanyang kapatid at ilang kasamahan naman ay nakatakas at nagtago sa mangrove area. Sa crime scene, nakuha ang mga sumusunod na baril, isang K G nine assault pistol, isang forty-five at dalawang thirty-eight na mga revolver. Si Superintendent Ricky Delilis, tagapagsalita ng Bohol Provincial Police Office, ay nagsabing matagal nang sinusubaybayan si Secretaria o si Yawa. Ayon kay Delilis, si Yawa ay matagal nang kilala sa pagiging isang malupit na drug dealer mula sa Lapu-Lapu City at isa siya sa top ten drug personalities sa mga probinsya ng Cebu at Bohol. Malawak umano ang kanyang operasyon dahil umabot ito sa dalawang probinsya. Binanggit pa ni Delilis na ang Bohol Provincial Police Office ay may listahan ng top ten areas ng Bohol na lubos na naapektuhan ng droga. Kabilang dito ang Tagbilaran City at ang mga bayan ng Talibon, Inabanga, Getafe, Clarin, Ubay, Panglao, Carmen, Tubigon at Dauis. Karaniwan, ang mga ilegal na droga sa Bohol ay nagmumula sa Ozamiz City, Cebu at Metro Manila, kabilang ang New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Ayon pa kay Dililis, dahil malapit ang Bohol sa Cebu, madali lang itong marating gamit ang bangka. Inilarawan niya pa si Secretaria na mahirap hulihin at tila pinoprotektahan ng lahat sa Banacon. Samantala, ang buong komunidad ng Banacon ay labis na nalungkot sa kanyang pagkamatay. Ramdam nila ang bigat ng pangyayari dahil parang nawalan sila ng malaking haligi sa kanilang pamayanan. Itinuturi kasi nilang Robin Hood si Yawa. Kilala siya bilang isang mapagbigay na kapitbahay at ang tinitingalang tao sa komunidad ng mga mangingisda sa Banacon Island. Ito ang pagkakakilala sa kanya ng isang opisyal ng barangay na si Rodrigo Ismael. Kahit na may marami siyang tato sa kanyang katawan, ipinagmamalaki siya ng karamihan dahil sa kanyang kagandahang loob at pagiging bukas palad sa mga nangangailangan. Sa loob ng sampung taon na pagkakakilala sa kanya ni Ismael, sinabi nito na bumabalik si Yawa sa Banacon kahit isang beses bawat buwan. Sa bawat pag-uwi niya, ipinamimigay niya ang kwarentang sako ng bigas na hati-hati sa three hundred sixty na sambahayan sa isla. Hindi lamang sa bigas siya basta magbigay. Madalas din siya magpahiram ng pera at magbigay ng tulong pinansyal sa mga may sakit sa kanilang komunidad. Nabibigay siya ng mga school supplies para sa mga bata at pagfiesta sa kanila tuwing May thirty-one, maghahanda siya ng handaan para sa buong baryo at magbibigay ng donasyon para sa pagdiriwang. Napag-uusapan na si Yawa ay nagbibigay ng hindi bababa sa one thousand pesos sa mga tao. Samantalang ang mga opisyal, dahil sa kanilang maliit na sahod, ay nakakapagbigay lamang ng two hundred pesos. Kaya naman mas pinipili ng mga tao na lumapit kay Yawa sa oras ng kanilang pangangailangan. Ayon pa nga sa isang residente na itago na lang natin sa pangalang Mike, binigyan siya ni Yawa ng two hundred thousand pesos upang maipalit ang kanyang bangkang nasira dahil sa bagyong Senyang noong twenty fourteen. Ayon sa kanya, hindi niya tinanong kung saan galing ang pera. Hindi niya inalintana dahil hindi naman sa kanya ang pera. Ang mahalaga, andoon siya para tulungan sila. Ang residenteng may pangalang Romulo naman na gumamit ng peking pangalan ay umutang ng pera kay Yawa nang kailanganin niyang ipa-opera ang kanyang ina sa Cebu City. Sinabi niyang walang ibang tumulong sa kanila noon maliban kay Yawa. Anyway, ang Banacon nga pala tol ay tinatampok ng pamahalaang panlalawigan bilang isang destinasyon ng ecotourism dahil ito ang may pinakamalaking man-made mangrove forest sa bansa. Isa rin ito sa mga pinakamahirap na baryo sa lalawigan. Ayon sa International Journal of Environment and Rural Development, ang karamihan sa mga residente ay kumikita ng hindi hihigit sa three thousand pesos kada buwan o mas mababa pa sa one hundred pesos kada araw noong twenty fourteen. Tanging tatlong porsyento lamang sa kanila ang itinuturing na may kaya, samantalang eighty-seven ay nabubuhay sa ilalim ng poverty line. Subalit, itinanggi ng opisyal sa kanilang barangay ang mga paratang na ipinamimigay ni Yawa ang mga bawal na gamot sa mga residente upang hikayatin silang maging kanya mga bodyguard. Ayon sa kanya, marami ang sumusunod kay Yawa hindi dahil sa anumang masamang rason, kundi dahil sa pagiging mabuting tao nito. Ngayon, dahil sa lalim ng kalungkutan ng buong komunidad sa pagkawala ni Yawa at bilang pagpapakita ng simpatiya sa pamilya Secretaria, nagdesisyon ang mga opisyal ng kapilya na kanselahin ang ilan sa mga itinakdang aktibidad ng kanilang taunang piyesta. Ayon pa kay Ismael sa kanyang panayam sa Cebu Daily News, kinansela nila ang pagtatanghal ng live band at isang pageant na sana ay magaganap sa gabing yon. Simula pa noong May twenty-two, maraming aktibidad ang inihanda ng barangay bilang paghahanda sa piyesta para sa kanilang patron na si Santa Cruz. Ngunit, dahil sa naganap na raid ng mga pulis noong Sabado, marami sa mga ito ay kinansela na lamang. Gayunpaman, ipinagpatuloy pa rin nila ang misa at naghanda pa rin sila para sa mga bisita mula sa ibang mga isla. Habang ginaganap ang burol ni Yawa sa kanyang dalawang palapag na bahay sa isla, humiling ang kanyang mga kamag-anak ng karagdagang proteksyon mula sa pulis. Dahil dito, lima hanggang sampung opisyal mula sa Regional Mobile Group ang inilagay sa lugar. Subalit, hindi rito nagtapos ang mga pangyayari. Noong May twenty-nine, twenty sixteen, araw ng linggo, ang mag-asawang Christopher at Maria Teresa Diacto ay pinatay sa Banacon Cemetery ng kapatid ni Yawa. Sila ay pinaniniwalaang nagbigay ng impormasyon sa mga kapulisan ukol sa lokasyon ni Yawa. Dahil sa pangyayaring ito, lalo pang umigting ang pagnanasa ng kapulisan na mahuli ang mga natitirang kasamahan ni Yawa, lalo na ang dalawa nitong kapatid na suspect sa pagpatay sa mag-asawa. Nang maupo si Presidente Rodrigo Roa Duterte noong June thirty, twenty sixteen, ipinahayag niya ang kanyang determinasyon na mahuli ang mga kasamahan ni Yawa. Bunsod nito, noong July two, twenty sixteen, ang mga natitira niyang galamay, kabilang na ang kanyang kapatid na si Gali Secretaria, kasama si Annalyn Ariza Tejano, ang dating kasintahan ni Yawa, at tatlong iba pa ay sumuko na sa Cebu City Police Station. Ngayon, sa pagkalas ni alyas Yawa sa mundo ng ilegal na droga, ipinagpatuloy ito ng kanyang tiyahin na si Consorcia Reyes Secretaria o alias Siyang. Kasama niya ang kanyang live-in partner na si Japet Estorio sa pag-angkin sa nasabing teritoryo. Gayunpaman, dahil sa kulang sila sa diskarte at karanasan sa mundo ng ilegal na droga, hindi sila nagtagal sa larangan nito. Isang gabi noong August two, twenty sixteen, alas onse singkwenta y singko, sa isang buy-bust operation sa Banacon, Getafe, Bohol, nasa kote ang mag-live-in partner. Matapos ang operasyong iyon, unti-unti nang nalinis ang Banacon Island mula sa ilegal na droga. At upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa isla, nagtayo ang mga otoridad ng police outpost. Ito ay upang masiguro na hindi na maulit ang mga nakaraang insidente sa lugar.
Pero tila may senyales pa na patuloy pa rin gumagalaw ang mga galamay ni Yawa ngayon dahil noong gabi ng Miyerkules, March sixteen, twenty twenty-two, nahuli ng pulisya ang halagang fourteen point one million pesos na shabu mula sa isang lalaking tinaguriang pastor. Siya ay kinilala bilang si Mark Secretaria Duaban, forty-two years old, na nakatira sa barangay Duljo Fatima, ang tubong sinilangan ng drug lord na si alias Jaguar. Napag-alaman na si Duaban ay pinsan ni Rowen Secretaria o alias Yawa. Si Duaban ay nahuli sa isang buy-bust operation sa pamumuno ni Lieutenant Bonifacio Tanyola mula sa Police Regional Office sa Central Visayas. Ang operasyon ay sinagawa matapos makatanggap ng ulat hinggil sa illegal na drug transaction ni Duaban sa lungsod. Sa pag-aari ni Duaban, nakita ang puting substance na pinaniniwalaang shabu na may timbang na two point zero seven five kilos at may kabuuang halaga na fourteen point one million pesos. Sa isang panayam sa media, inamin ni Duaban na siya ay tumanggap ng tawag sa cellphone upang tanggapin ang mga naturang items at ito ay dinala sa kanya ng isang siyam na taong gulang na batang lalaki na ginamit bilang drug courier. Kilala si Duaban sa kanyang sityo bilang isang pastor na nagtatag ng isang religious congregation na tinatawag na Maayong Balita na binubuo ng mga miyembro ng kanyang pamilya. Ayon sa hepe ng pulisya sa Getafe, si Duaban ay nagsupply ng shabu sa kanyang mga pinsan sa Banacon. Ang pamilya ni Duaban ay mga orihinal na taga Banacon Island na lumipat lang sa Cebu City. Paminsang bumabalik si Duaban at ang kanyang pamilya sa Banacon tuwing may fiesta sa kanilang pinagmulan. Inamin din ni Duaban na siya ay naging kasapi ni Crisostomo Llaguno alias Tata Negro, isa pang drug personality na napatay habang nangangampanya bilang isang independent candidate para sa City Councilor noong twenty ten. Ang kwento natin kay alias Yawa ay isang patunay na ang mala Robin Hood na diskarte ng mga drug lord ay gasgas na pala at lumang tugtugin na para sa mga pulis. Matagal na rin itong ginagamit kahit pa sa ilang malalaking sindikato sa ibang bansa, not to mention Pablo Escobar. Ikaw tol, naniniwala ka bang ganito ang taktika ni Yawa para makuha niya ang loob ng mga tao para sa kanyang proteksyon o likas ba talaga sa kanya ang pagiging bukas palad? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.